Hello, good day mga kanegosyo. So meron po akong ibabalita ngayon about sa pagpe-freezer natin ng karne, lalong-lalo na sa karne ng manok, baboy at baka. So ito po yung kailangan natin para hindi po mangamoy, lalong-lalo na dito sa chest type na ito, at ma-preserve natin ang karne nang hindi babaho. So panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo para magkaroon din po kayo ng idea. So yan mga kanegosyo, ito nga pala yung nabili ko sa Shopee, plastic matting. So ito nga pala yung kinakailangan natin gamitin bago natin ilagay yung mga karne. So ikakat lang natin para mag-fit sa ibaba. At sa pag-prepare naman natin ng karne ng manok, lalong-lalo na sa mga kapwa nating businessman dyan na baguhan pa lang. So ito po yung kailangan natin gawin mga kanegosyo. Tabi-tabi lang po sila. Bawal po pagpatong-patungin para malamigan lahat. Kasi pag pinagpatong-patong natin yan, hindi malalamigan yung part ng nasa ibaba. So yan mga kanegosyo, pagkalipas ng mga ilang oras, makikita na natin yung mga tubig galing mismo sa karne ng manok natin. So andun na, naipon na sa parte ng ibaba. At kapag chinek naman natin ang karne ng manok natin, hindi naman inabot ng tubig. So safe na safe siya, hindi siya babaho. So ganito kasi mga kanegosyo, lalong-lalo na pag fresh katay ang mga karne, matubig talaga yan. Hindi natin maiiwasan na tutubig at magtutubig pa rin yan. So ayan na yung mga tubig na nanggaling mismo sa karne. At pag na-dispose na natin, siyempre lilinisan na naman ulit natin bago salpakan ng panibagong karne. So yan mga kanegosyo, at napakasimple lang po ang video na ito, pero alam ko na maraming naitulong at nagkaroon din kayo ng idea about sa mga nagbi-business dyan, lalong-lalo na sa mga may chest type freezer na ganito.